Anong pangalan mo, Utoy?
John Kennedy.
John Kennedy. Ilan taon ka na?
Seven.
Seven. May magulang ka pa ba?
Oo.
Eh, nasaan na nanay mo? Anong trabaho niya?
Naglalaba.
Naglalaba? Eh, ang tatay mo, anong trabaho niya?
Wala.
Wala. Ilan kayo magkakapatid?
Eight.
Eight. Ang dami. Nag-aaral ka pa ba?
Hindi na.
Hindi na. Eh, anong grade ka na dapat kung pumapasok ka pa sa school? Two. Ilang beses kayo kumain sa isang araw?
Minsan, minsan, ano, dalawa.
Dalawa. Anong madalas? Ilan madalas? Isa lang? Anong madalas niyong kainin sa araw-araw?
Mga du, dami niya mga noodles.
Ano pa?
Kasi, kanin.
Kanin,
Pag kape.
kape.
Walang asukal.
Wala, wala asukal. <laughs> Eh, kapag birthday mo, naghahanda ba kayo?
Wala.
Wala. Pansit, spaghetti, puto, tinapay, saging, sikamas, at talong. <laughs> Wala. Wala. Bahay kubo, wala. Nakakain ka na ba sa Jollibee? Hindi pa? Hindi nga.
Hindi pa.
So, hindi nga.
Hindi pa nga.
Ano nga?
Donut lang.
Ah, donut lang. Kaninang umaga, kumain ka na ba?
Hindi pa.
Hindi pa. Eh, kaninang tanghali? Hindi pa din. Paano mamayang gabi?
Hintayin ko pa nanay ko.
Nanay mo? Eh, paano kung walang dala nanay mo?
Tutulog na lang.
Tulog ka na lang.
Huwag damdamin ang kasawian.
May bukas pa sa iyong buhay. Sisikatin ang iyong araw, ang landas mo ay mag-iilaw. Sa digdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay.